Nakikipagtulungan na ang Land Transportation Office sa Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT para sa iba pang detalye na magtuturo sa pagkakakilanlan ng may-ari ng SUV na iligal na dumaan sa EDSA bus lane kagabi. May plakang 7 ang sasakyan, numero po yan para sa mga senador. Nang sitahin ng SAICT ang nasabing sasakyan, hindi ito huminto, kundi umatras pa hanggang makarating sa open barrier tsaka tumakas. Ang pasahero naman ng SUV, tinaasan pa raw ng middle finger ang mga operatiba. Sabi pa ng LTO, maghahain din daw sila ng show cause order sa driver at may-ari ng SUV para pagpaliwanagin sa insidente. Mismong si Senate President Chiz Escudero ang nanawagang pangalanan na ang driver. Sa isang pahayag, sinabi niya na hindi katanggap-tanggap ang inasal ng driver. Kung mapatunayang miyembro daw ito ng Senado, dapat papanagutin at pasukuin ang driver sa mga otoridad. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.